Hi everyone! Good evening! So, ayan guys, gabi na ngayon, no? So, kakatapos ko lang naman mag-repot mga succulents ko, guys.
ng
So, ito si Adolphi, isa to sa nirepot ko ngayong gabi.
Pang Sunday.
So, Tapos bukas wala akong trabaho.
Kaya
nagabihan tayo sa pag-ano ng mga plants natin.
So,
actually, ngayon lang talaga ako <laughs> kakatapos ko lang, tapos nag-edit, tapos ina-upload ko talaga agad. Kasi wala lang, gusto ko lang magbigay ng update sa mga succulents natin. So, ayan na nga guys, kung napapansin nyo, yung mesa natin na nilagyan noon ng mga succulents ay iniba ko ng pwesto kasi nilagay ko siya dito sa gitna talaga. Kasi wala masyadong init doon sa kanyang pwesto noon dati. So ngayon guys, nasa gitna na siya. Tapos ngayon ay pinutol ko yung lansones namin, yung mga sanga-sanga nakaharang sa mga succulents ko. So ngayon, naaarawan na talaga sila ng bongga dito lahat.
So ayan, nakapag-arrange na nga tayo dito. Ito yung mga succulents na nilagay ko guys. Kasi nag-exfoliate na yung iba dito. So need na talaga nilang maano ng sikat ng araw. Kagaya nito guys, yung ating mga Ellen. Tingnan nyo naman, napakapangit tingnan kasi walang masyadong araw yung mga succulents na to noon dati. Kaya ganito yung nangyari. So ayan na nga, bumalik na sila sa exposure ng araw. So hopefully, gaganda na naman itong mga succulents. So ito yung mga natanim ko na ng mga bagong bili ko guys. Ayan, yung mga variegated natin. So actually, okay lang naman sila, no? Parang tumatayo na talaga yung mga dahon nila. Ayan. Tapos si Veltana guys, ayan si Veltana, nilagay ko siya dito. Iniba ko ng pwesto si Veltana. In exchange ko, yung Purple Delight ko nilagay ko doon sa hindi naka-plastic, UV plastic. Tapos, nilagay ko siya dito, yung Veltana sa naka-UV plastic. Ayan na sila guys. Diba? Ang ganda ng tingnan.
Ayan, super happy ko talaga guys kasi nag-arrange na naman tayo ng mga succulents. Actually, no dati, hindi talaga ako nag-stop mag-alaga ng mga succulents guys. Hindi ko lang talaga na-vlog. Tapos ngayon, unti-unti kong binago yung mga pwesto, unti-unti ko silang niriripat, sinasama yung mga pareha ng mga succulents para mas lush ang tingnan. So, yan talaga yung pinakagusto ko guys.
Yung
malush talagang tingnan kasi napaka-attractive talaga, no?
So, ayan guys, napaka-happy ko. Nagbalik alindog tayo sa mga succulents natin.
Pinaganda natin sila, pinaganda natin yung mga arrangement, bumili ako ng mga magagandang pot para mas maganda talaga siyang tingnan. So actually, mahal talaga yung mga ano no, bisyo natin yung mag-alaga ng mga succulents, mahal pa yung plants. Tapos ano pa, may shipping pa, tapos bibili pa tayo ng soil mix, tapos may paso pa. So talagang napakamahal talaga mag-alaga ng mga ganito guys. Pero napakasarap talaga naman, talagang Oo, mag-alaga nito kasi nakakawala ng mga stress.
Oo.
Oo, napakaganda talaga sa mata yung mga succulents para sa akin, guys.
Anyway, so ayan guys, ito yung mga Purple Delights. Tingnan nyo.
Nilagay ko talaga sila dito lahat yung mga Purple Delights.
As much as possible guys, yung mga same na mga succulents, nilagay ko sa Talagang
Ano, isang lagayan. Talagang itong si Purple Delight, wala talagang kaarte-arte. So recommended siya for beginners.
Napakaganda.
Tapos napaka hindi maselan talaga na succulent na to. Kahit ano lang, garden soil, rice hull, okay na talaga itong mga Purple Delight.
Rice. So anyway guys, ito pala yung ating,
Nakalimutan ko talaga yung anong exact ID nito guys.
Wala lang, gusto ko lang i-share sa inyo kasi binilhan ko siya ng napakalaking pot guys. Napakalaki, tapos nilagay ko siya dyan.
So ayan, napakagandang tingnan, di ba? Kasi lumalaki na siya. So need na niyang i-transfer sa malaking pot. So dito banda, ito pala yung mga nabili kong mga paso guys.
Yung sinasabi ko kanina.
Bumili ako ng mga paso na magaganda dyan natin nilagay yung mga hanging plants.
Para So
Ayan na nga. Pero hindi ko siya tinanim dyan talaga guys. Nilagay ko lang yung paso kasi wala siyang butas sa ilalim. So nangyari, nilagay ko na lang yung mga paso. Maganda naman siyang tingnan, no? Kahit papaano.
So ayan
Na nga, meron na tayong mga beautification. Charot. Meron tayong mga ganyan dito sa garden para mas maganda namang tingnan, di ba?
Ayan si ating ano,
burrito, hindi siya kagandahan, hindi talaga siya yung mabubutsyog. Ayan siya, pero nilagay ko lang siya dyan kasi siya yung isa na maganda din kapag ano, hinang natin, no?
So
Ayan guys, gabi na talaga akong nag-film ngayon kasi gusto ko ipakita sa inyo kung ano yung beauty kapag gabi dito sa aking garden. So bukas, baka bukas maka-film ako guys na maliwanag talaga, no? Para talaga yung mga ano ko dito, mga arrangement at yung mga repot session ko dito guys.
Klaro So
Ayan na nga, ayan mga Purple Delights, yan yung paso na binili ko sa mga Purple Delights. Si Kalanchoe medyo gumaganda na siya, hindi gaya nung dati na green lang. Tapos ito hindi ko alam. Ayan, meron pa pala tayong Purple Delight dyan banda guys. Yung mga bagong tinanim ko, parang weeks na yata to na natanim ko. So nilagay ko siya dito sa labas. Ayan, rice hull at saka ano yun lang, kanang rice hull at garden soil. Tapos konting vermicast, okay na siya. Tapos dito banda guys, ito pala yung ano ko, tingnan nyo na ano, nawasak kasi nahulog yung mangga galing sa itaas. So ayan, yan yung nangyari sa kanya. So dito banda, ayan pala yung mga agave ko guys. Ayan, flex ko lang sa inyo. Ayan. Hindi ko na maalala kung ano yung mga exact ID.
Kasi
Sa rami ng nabili ko ng mga agave guys, hindi ko na matandaan talaga. So ayan na nga sila, unti-unti kong niriripat.
Ayan.
Gumaganda na sila guys, lumalaki na rin unti-unti. So ayan yung ating parang Ferdinand, ayan si Queen at saka si King Victoria.
Ayan
Ayan guys, di ba ang ganda ng kulay, napaka-attractive talaga. Hanggang doon yan yung mga agave ko guys. Ito yung isang agave ko pala, nandyan sa gilid. Ito yung si Veltana. Ayan, update ni Veltana.
So
far so good, ang ganda. Ito yung isang agave ko guys.
Yung isa nito, yun yung nilagay ko doon sa napakalaking red pot. So, puhon, puhon. Lumalaki na sila, guys. Unti-unti ko na rin silang i-repot na sa mas malaking pot. So, I think ito na lang po muna yung chika natin for today's video. Good night, everyone.
And I
hope that you're having a good day today. Amping! Bye-bye!